Tayo ngayon ginagawang kasalukuyang speaker, dalawang 15 inch na speaker, isang Jackhammer at isang KTM 15 inch. And ating napansin, malaki ang pagkakaiba ng bawat coil ng ating mga speaker. Karamihan sa ating mga sound lover na bumibili ng ganitong mga speaker ay dito tayo bumabase sa kanilang mga voice coil. Ipakita ko lang ang pagkakaiba ng kanilang mga voice coil. Itong Jackhammer nga pala ay 700 watts. Ayan, 700 watts. At ito namang KTM ay 600 watts lang. Ngayon, sa ating mga sound lover, kalimitan dito tayo bumabase sa voice coil. Ito, atin nga nang binaklas na ang ating mga speaker at tinanggalan natin ang kanyang mga voice coil. At napansin nga natin ang pagkakaiba ng kanilang mga voice coil. Ang voice coil nitong Jackhammer ay 65.5 o 65 mm ang kanyang voice coil. Ang size, ang diameter. Ang diameter, ang kanyang laki, 65 o 65 mm. At ito namang KTM ay, ayan, makikita naman nyo, nakasulat pa 75.5 mm. Ayan, ipakita ko lang ang pagkakaiba ng kanilang mga wire at ang kanyang mga layer ng kanilang mga palupot kung tawagin natin. Dito tayo sa ating Jackhammer na 157, jh-157. Ang kanyang wire ay gauge 30 at 2 layer. Yan, makita nyo, 2 layer ang kanyang dami ng palupot. 2 layers siya. Gauge 30, 2 layer ang kanyang wire. At dito naman tayo sa ating KTM 15. 75.5 diameter. Ang laki, bali 3 inches ang kanyang diameter o 75.5. Ngayon, dito naman tayo sa ating wire na ginagamit niya sa kanyang rewind. Bali, sa sukat natin sa gauge ay 29, gauge 29 ang kanyang wire, magnet wire. Mas malaki siya rito dahil sa jackhammer ay 30 o gauge 30. Dito sa ating KTM ay gauge 29. Kaya mas mataba ang wire na ginamit dito sa KTM na 15 inch. At dito nga sa kanyang layer ng kanyang voice coil. Yan, papansin natin talagang mas madami ang kanyang palupot. Kung ikukumpara natin dito sa jackhammer. Dahil ang kanyang layer ay 4 layer ang KTM at itong jackhammer o 157, jh-157 ay dalawang palupot lang o 2 layer. Kaya mas maraming palupot ang ginamit dito. Mas mataba ang wire. Yan, parehong original lang ang kanyang mga voice coil. Yan, mas malaki. 65 sa jh-157 at dito naman sa KTM ay 75 mm. Yan ang pagkakaiba na napansin natin sa ating kasalukuyang ginagawa na dalawang D15. Hindi naman natin hangad ang o manira o mag-promote ng mga tulad nitong mga speaker. Ito ay atin lang naipakita para sa mga nagbabalak bumili, sa mga bumabase sa kanilang mga voice coil. Yan. Sakto ito sa ating kasalukuyang ginagawang mga D15 na speaker. Binuksan na nga natin ang ating speaker. Yan. Yan, sakto rito. Yan. Itong 75.5 diameter ng coil natin. Yan, sakto. At dito naman sa ating ginagawang jh-157, ayan, binaklas na rin natin. Ay ito naman ay 65.5.
Meron na. Ay, napapanood mo na yung Parasite?
Atin na lang i-align. Ito yung mga binili lang din natin sa online, pero mga original siyang mga voice coil.
O ayan mga kasounds. Kaya sa mga nagbabalak bumili na bumabase dito sa kanilang mga voice coil, kung ano ang pagkakaiba ng kanilang mga voice coil. Kaya sa mga napadaan sa aking munting channel ay huwag naman kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell nang muli kayong ma-update sa akin pang mga ipakikita pang mga video.